Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May twenty-three, twenty twenty-five, Biyernes sa ikalimang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa mga gawa ng mga apostol, chapter fifteen, verses twenty-two to thirty-one. Noong mga araw na iyon, minabuti ng mga apostol, ng matatanda at ng buong simbahan na pumili ng ilan sa kanila upang suguin sa Antioquia, kasama sina Pablo at Bernabe. At sinugo nila ang mga pangunahin ng mga kapatid, si Judas na tinatawag na Barsabas at si Silas. Ipinadala nila ang sulat na ganito ang nilalaman. Kaming mga apostol at matatanda ay bumabati sa mga kapatid na Hentil sa Antioquia, sa Syria at Cilicia. Nabalitaan namin ginugulo kayo ng ilang kasamahang galing dini, bagamat hindi namin sila inutusan. Di umano'y binabagabag kayo sa pamamagitan ng kanilang sinasabi. Kaya't napagkaisahan naming magpadala sa inyo ng mga sugo. Kasama sila ng ating minamahal na Bernabe at Pablo, na di nag-atubiling itaya ang kanilang buhay sa paglilingkod sa ating Panginoong Hesu Kristo. Sinusugo nga namin sa inyo sina Judas at Silas upang ipaliwanag sa inyo ang nasasaad sa sulat na ito. Sa udyok ng Espiritu Santo, ang naging pasya namin ay huwag na kayong atangan ng iba pang pasanin maliban sa mga bagay na talagang kailangan. Huwag kayong kakain ng anumang inihandog sa mga Diyos-Diyosan, ng dugo at ng hayop na binigti. Huwag kayong makikiapid. Layuan ninyo ang mga bagay na ito at mapapabuti kayo. Paalam. Pinayao ng mga sugo. Pagdating sa Antioquia, tinipon nila ang mga kapatid at ibinigay ang sulat. Pagkabasa sa liham, ang mga tao'y nagalak dahil sa kanilang narinig.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat sa araw na ito, sa bahagi ng ating pong pagbabasa at pagninilay sa mga gawa ng mga apostol ay kumbaga nasolusyonan na ang problema ng mga hintil na kung saan ay sila po, may mga tao kasi no, na nagiging dahilan ng kaguluhan dahil sa kanilang mga, hindi naman mali, no, pero mga iginigiit na panuntunan at mga regulasyon para sa mga hintil bago sila mapabilang sa komunidad ng mga Kristiyano. At ito, sa araw na ito ay ito yung solusyon na ginawa uh, no, ng, ni, uh, ng matatanda ng bayan, no, ng mga apostol para maihatid na sa mga hintil kung ano talaga ang nararapat nilang gawin. Pero maganda po na mapagnilayan natin dito na kailangan talaga, no, mas maging maingat tayo sa ating pagsasalita. Dahil kung uh, tayo ay may kinakatawan o nire-represent, kailangan maging maingat tayo sa ating pong paggamit ng mga salita. Dahil siyempre, uh, halimbawa tayo po, uh, nagiging mukha tayo ng simbahan. Kapag alam ng mga tao na ikaw ay uh, palagi nagsisimba o kaya naman miyembro ng isang organisasyon sa simbahan, o kaya po pwedeng isa ka sa mga officers ng Parish Pastoral Council, kailangan mas maging maingat sa pagsasalita, sa pagbibitaw ng mga salita dahil siyempre kung ano ang sabihin mo, o pwedeng ito ay uh, akuin at ituring ng mga tao na ito ang sinasabi ng simbahan, ito ang sinasabi ni Father, no? Dahil ikaw nga ay kilala sa simbahan. Pero yun lang, uh, medyo katulad sa unang pagbasa, no? May mga uh, miyembro sila na nagmarunong, may mga miyembro sila na nag-uutos sa mga hintil na uh, gawin ang napakaraming mga alituntunin ayon sa mga Hudyo. Kung, at ito yung naging dahilan, no? Uh, naging hadlang para sa maras, mas marami pang mga hintil na uh, maging kasapi na sa, at mapa, mapabilang sa pananampalatayang Kristyanismo. Kaya nawa, no, sino man sa atin, uh, kung hindi naging hindi malinaw sa atin ang mga panuntunan ng simbahan, kung hindi malinaw sa atin kung ano talaga ang turo, no, ng simbahan, ay huwag tayong basta-basta mag, mag, marunong. Huwag tayong, kumbaga sinasabi nga, no, hindi tayo dapat maging paladesisyon.
Kundi ibatay natin lagi sa mga dokumento, no? Meron tayong Catholic Catechism, meron tayong Canon Law, uh, meron tayong Biblia, siyempre, no? Kung ating pong pagbabasehan. Kung mayroong pagdududa, bago tayo humarap sa mga tao, bago tayo mag- magturo, ay pwede naman nating i-verify at magtanong muna tayo sa mas nakakaalam, no? Sa mga mas eksperto. Isang karanasan ko po nung uh, nagkakaroon tayo ng, naghihintay tayo ng bagong Santo Papa. May mga interviews, no? May mga stations, radio, T V ang kumukontak sa akin uh, para sagutin yung mga bagay-bagay tungkol sa pagpili ng Santo Papa o kaya conclave. Pero sabi ko, no, na, nag-decline ako dahil alam ko hindi ako ganun ka-eksperto pagdating sa sa proseso, no, o tinatawag na conclave. Kaya nag, nag-beg kasi baka kung ano pa ang masabi ko na baka sabihin, yung, yung bang baka mas maligaw yung mga tao. So kung hindi ko talaga alam at hindi ako eksperto dito, mas mainam na, na i-refer sila sa talagang mas nakakaalam para nang sa ganon, hindi mailigaw ang mga tao na nakikinig sa bawat ating sinasabi. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.